Eh, yun nga eh, parang si Claire Castro, di ba? Yung pagbabatikos kasi, paring Larry, iwanan mo na kay Claire yun. Oo, wag na kayong magpaligsahan kung sinong mas kengkoy sa inyo. <laughs> Hayaan mo nang monopolize ni Claire, babae naman yon.
Grabe naman
Oo. Oh, be a gentleman, hayaan mo na yung kakengkoyan ay si Claire na lang. Oo. Pagtuunan mo na lang yung pansin, yung trabahong ibinigay sa'yo na
At yun na nga no, mga kabayan, no, pag-usapan nga po natin itong nakakatawang hirit ni Atty. Topacio. Dito nga po kay Larry Gadon at kay Claire Castro. Eh, mantakin mo naman kasi mga kabayan ha. Ito pong si Larry Gadon mga kabayan, eh tinalaga nga po bilang secretary ng Poverty Alleviation mga kabayan, na kung saan kailangan po niya mabawasan, ang trabaho po niya, kailangan po niya mabawasan yung bilang ng mga Pilipinong nagugutom. E mantakin mo mga kabayan, ha? Sinabi po ni Atty. Larry noon na wala na daw pong nagugutom, nabawasan na. Ha? Imahinasyon na lang daw po natin yung mga nagugutom. Dahil marami na daw pong nagpe-Facebook at nag-i-internet. Ha? So ibig sabihin, mayayaman na daw po yung mga tao ngayon. Ha? Wala na daw po nagugutom. Ngunit sa latest survey mga kabayan, lumalabas po na halos karamihan po sa mga Pinoy, eh talaga pong nakakaranas po ng kagutuman. At ngayon nga po, eh, sinisita po sila ni Atty. Topacio na ikaw bilang sekretarya ng Poverty Alleviation Department, eh, gawin mo yung trabaho mo. Kasi yung mga kabayan, lumalabas po, ito pong si Larry Gadon, eh, nagiging alias, ano na po eh, trililing mga kabayan, na kung saan, tahol po ng tahol. Ha? Nakikipagtaasan po ng tahol dito po kay Atty. Claire Castro. Eh sabi nga po ni Atty. Topacio, iwanan mo na yung pagtahol dito kay Atty. Claire. Hayaan mo na si Atty. Claire ang tumahol na tumahol. Di ba? Kasi trabaho naman ni Claire Castro ang tumahol eh. Kasi siya nga po ang AtakDo.g ng gobyerno, ng palasyo, ng Malacanang. Ikaw, Mr. Larry Gadon, ang trabaho mo, eh pababain mo yung bilang ng mga Pilipinong naghihirap. Di ba? Yun po yung trabaho mo, sir. Yan ang hirap po sa atin eh. Eh, kaya nga po kayo natatanggal bilang abogado. Eh kasi hindi nyo po ginagawa ng tama yung asal ng pagiging abogado, yung trabaho ng pagiging abogado. Di ba? Abogado po kayo, pero yung asal nyo, asal NPA, sir.
Di ba? Kaya nga po kayo natanggal at nadisbar eh. Eh ngayon po, may second chance na po kayo para ayusin ang buhay ninyo. At makita nyo sa mga taong nagtanggal sa inyo na nagkamali po sila. Kaya gawin nyo po yung trabaho ninyo bilang sekretarya ng Poverty Alleviation Department, di ba mga kabayan? Eh kasi nga, para mapakita niya na mali yung mga ano sa kanya, nag-disbar. Di ba? Eh ang masakit nga nun, ganyan ka na nga, na-disbar ka na nga, eh kayabang-yabang mo pa, sir. Di ba? Akala mo kung sino kang makapagsalita. Eh dati naman po, eh himod puwet ka sa mga Duterte. Palibasa, eh, hindi ka po napanalo. Ha? Hindi ka po naipanalo bilang senador, ganyan ka na ngayon. Eh samantalang noon, kung makahimod ka sa puwet ni Inday Sara, si Pangulong Duterte, di ba? Kulang na lang eh, diyan ka matulog. Tapos ngayon, banat ka ng banat. Hindi ka naman si Banat By. <laughs> Diba? Banat ka ng banat eh. Mahirap yun, sir. Di po ba, mga kabayan? O ito po, mga kabayan, panoorin nga po natin ha. Yung birada po dyan ni Atty. Topacio na kung saan eh, natawa na nga lang rin po si Atty. Topacio kasi kayong dalawa po ni Atty. Claire eh, para kayong mga ano eh, nagkekengkuyan eh. Di ba? Parehas kayong kengkoy. Sabi ni Atty. Topacio, ano bang pinaggagawa ninyo? Parehas ba naman kayong attorney? Ba't ganyan? Ay, hindi, sa bagay, si Larry Gadon, hindi na pala attorney. O ito si ano, Attorney Claire, di ba? Puro kakengkoyan yung sinasabi. Imbis na magbalita ng galing sa Pangulo, ang ginagawa, umaatake. AtakDo.g. O daw, panoorin po natin na mga kabayan na si Atty. Topacio, patungkol nga po dyan. Ah, dyan sa dalawang attorney ng palasyo na tila bagay kala mo mga AtakDo.g. Ah, pinagpipiestahan na po sa social media. Ito po,
Ito nga ang sinasabi ko, alam nyo, hindi baga tayo ay mayroong Presidential Advisor on Poverty Alleviation, si Attorney Larry Gadon. Anong ginagawa niya sa harap ng patuloy na paghirap ng paghirap ng Pilipinas? Eh, ang ginagawa niya, binabatikos niya yung Korte Suprema. Eh, yung ba naman, eh, papel pa niya, binabatikos niya si Sara Duterte.
Ang layo.
Okay lang batikusin mo si Sara Duterte.
Pero hindi niya trabaho yun.
Hindi, kahit hindi. Sabay, mamamayan siya. Sabihin na niya, mamamayan ako eh. Okay, okay lang bumatikos ka, pero gawin mo rin ang trabaho mo. Ano bang rekomendasyon mo para yung self-rated poverty ay maibsan, para hindi magutom yung mga tao? Ano bang rekomendasyon mo? Meron ka bang rekomendasyon? O sumasahod ka lang nang wala kang ginagawa kundi pambabatikos sa mga kalaban ng administrasyon? Hindi pwede yun.
Hindi, Baka naman po wala siyang nakikitang naghihirap.
Eh, yun nga, eh, parang si Claire Castro, di ba? Yung pagbabatikos kasi, paring Larry, iwanan mo na kay Claire yun.
Oo, wag na kayong magpaligsahan kung sinong mas kengkoy sa inyo. <laughs> Hayaan mo nang manomonopolize ni Claire, babae naman yon.
Grabe naman 'yan.
Oo. O, be a gentleman, hayaan mo na yung kakengko yan ay si Claire na lang. Oo. Pagtuunan mo na lang yung pansin, yung trabahong ibinigay sa'yo na yung mga mahihirap ay ayusin mo yung buhay, eh walang nangyayari.
Opo. Pero attorney, anong klaseng gobyerno yung halimbawa magkanya-kanya tapos pagalingan ko aling lungsod ang best, parang gano'n?
Oo. Hindi, ngayon nangyayari na naman eh. Best sa kalinisan, best sa ganon. Eh, hindi naman kailangang best eh.
Ah. Ah, hindi kailangan.
Ha? Walang best dito. Ang best kung federal government is what best works for you. Kasi ang tingin ng Maynila, eh, ito ang kailangan mo, hindi naman yun ang alam mong kailangan mo kasi ikaw mismo nandun nakatira eh. Di ba?
Ah, okey.
Parang nasa Amerika yung nanay mo, sasabihin, oh, ito, magpapadala ako ng pera, ito, bilhin mo, itong bilhin mo. Hindi ko naman kailangan ng damit eh.
Ah, gano'n pala.
Kailangan ko ganito.
Ayun.
Oh, bibili ka ng sasakyan, hindi ko kailangan ng sasakyan, mahal yan. Kailangan ko, eh, pang matrikula. Eh, hindi nila alam masyado since wala naman sa Mindanao ang central government, hindi naman lagi nandoon ang legislature.
Ayun. Ah, okey.
Ang legislature ay narito sa Maynila, sa Kalakhang Maynila, nandito ang executive, nandito lahat ng ahensya ng gobyerno.
Ah, okey. Opo.
Bagamat may mga sangay sila roon, ang decision making ay narito.
Mm. Narito, ayun.
Yun ang mabigat. Kaya dapat federal talaga. Yung ganitong klaseng bansa na archipelago, na hiwa-hiwalay tayong mga isla, more than 7,000 islands.
Hmm. Yeah.
1,700 daw sabi ni Leni Robredo, mali yata yung bilang niya.
Mm.
O baka pagkatapos ng 1,700, napagod na siya. Tama na, okay na yan.
<laughs>
1,700 na lang yan. Ayos na yan.
Carried na 'yan, carried na. Ay.
Anyway, eh dapat iba-iba eh.
Opo.
Yung kailangan ng Bicol, halimbawa ng Ilocos. Ano bang ginagawa sa Ilocos?
Mhm.
Usually, tabako yan eh, di ba? O sa Bicol din, iba yung industriya rito.
Opo, opo.
Alam namin kung anong kailangan namin.
Ayun. Opo.
Yung gobernador namin taga rito, alam niya kung anong kailangan niya.
Ayun.
Dapat bang magmakaawa pa siya sa Maynila na ibigay yung kailangan ng kanyang rehiyon, ng kanyang lalawigan?
Mhm. Mhm. Opo.
Alam na niya, dapat nandun na sa kanya yung pera, implement na niya.
Ayun dapat, mm.
Matagal pa eh. Oo, di ba?
Yun na, problema talaga 'yan.
Yun na nga ang dapat. At